Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, tatalakayin ko ngayon ang tungkol sa pag-aasawa. Pero nakikialam ako dahil ito ay katuruan po ng Diyos ang tungkol po sa pag-aasawa. Sa nilalang po si Adan at si Eva, ang una pong utos ng Panginoon, go to the world and multiply. Go to the world and multiply. Nang ibig sabihin, multiplication talaga. Mag-asawa ang tao. Hindi siya nagsabi, go to the world and subtract. Subtraction na ano pa niya? Subtraction? Nakalimot na ako. Subtraction o subtraction? Ah, nako na mga kapatid. Multiply. Go to the world and multiply. Utos ito ng Diyos o hindi? Ang problema, mga kapatid, dahil may mga relihiyon ngayon, particularly, ala na kong paligoy-ligoy pa, Roman Catholic. Utos po sa Roman Catholic na ang lahat ng magpare ay dapat ay hindi sila mag-asawa or hindi sila married. Ha? Pag pwede ka married, pare, pero mag-resign ka pagka pare, hindi ka na pare, hindi ka na priest. Ikaw ay normal na tao na ikaw dahil may asawa na ikaw. Ang tanong, ito ba'y katuruan ng Diyos o hindi? Ang pag-aasawa ay katuruan ng Diyos. Tinuro ito kay Adan at ni Eva. Ang hindi pag-aasawa ay in-encourage ni ito kay Paul at yung Roman Catholic Church. Now, ang tanong, dahil pinipili nila nga si Peter, si Pedro daw ang unang pope. So kung nagtaka ka nga eh, dapat ang unang pope ay si Jesus Christ eh. <laughs> Ang unang pope nila ay si Peter. Tingnan natin si Peter. Babasahin natin kung si Peter ba ay may asawa o wala. Dahil si Peter po ang ginawa nilang the first pope of the Roman Catholic. So dito sa Mateo 8, versikulo 14, sa New International Version, sabi dito, when Jesus came into Peter's house, he saw Peter's mother-in-law lying in bed with a fever. He saw Peter's mother-in-law. Nang ibig sabihin, may asawa talaga si Peter, si Pedro.
Kung ang unang pope nga si Pedro ay may asawa, bakit pinagbabawal ng mga Roman Catholic ang pag-aasawa? Ha? Sabi nila mas maganda daw kung walang asawa dahil iwas sa problema. Ay problema nga eh, pag walang asawa eh. Ha? Bakit? Ginagapang na yung mga bata, ginagapang na yung mga madre, di ba? Nagnakaw na nga ng asawa, di ba? Nag-viral pa dito sa Pilipinas, isang doktora, taga Luzon banda yon, isang doktora, ay talagang ginagapang at talagang niyugyog ng isang pare. Yan malaking problema eh. Dahil nature po ng lalaki, kung lalaki siya, ay kahit man bakla eh, may nature din ang bakla eh. Mahilig din ang bakla eh. Mas mahilig pa nga ang bakla kaysa lalaki. So ang lalaki ho, ha, nature po ng lalaki, nangailangan siya ng babae. At ay kung tunay siya na lalaki nga pare, eh makakita siya, sama-sama niya sa simbahan, sama-sama niya sa kumbento, mga madre, mga siksi, lalo na makikita magtalikod yung mga madre ay magagandang mga puwit, ay mga bilog at malalaki ang puwit, mga madre. Eh lalaki ka, uhaw ka, anong gawin mo? Bagang may tubig, <laughs> may uhaw ka sa tubig, anong gagawin mo? Bawal mag-inom. Gutom ka, ay may pagkain, bawal magkain, anong gagawin mo? Di ba pa? Oy, sinong lalaki na magsabi siya na wala siyang libog, ha? Wala siyang carnal desire, or sabihin lang wala siyang lust, sinungaling yan na lalaki. Sinungaling yan na lalaki. Dahil ang lalaki, ang tunay na lalaki, nagkailangan po siya ng babae. Ang bakla nga eh, nangangailangan ng lalaki, di ba? Mayroong mahilig eh. Yung mga tumboy rin eh, mahilig eh. Para maiwasan natin mga kapatid, yung pagkakasala ng maging bakla ikaw, maging tumboy, sundin natin ang batas ng Diyos sa pag-aasawa. Tingnan mo nga yung ano, tingnan mo nga yung mga sa prisuhan. Pagpasok sa prisuhan, matsong-matso. Paglabas sa prisuhan, naging bakla. Ha? Bakit? Doon sa prisuhan, <laughs> ang mga lalaki kasi, ang tendency ang lalaki, pag walang babae, maging bakla. That's why na doon sa prisuhan, Allah, sige, bira. Ha? Basta ang lalaki, pag dumating na sa kanya, basta may butas lang, tira. So ang nangyari, mga lalaking lalaki ay sa prisuhan ay walang babae. Paglabas, oh, <laughs> naging bakla. Lupay-pay ng mga asiko. At bakit pinagpabawal sa mga Katoliko? Ang the early fathers naman nila ay mayroong asawa, si Tertullian. Ito si Tertullian, ayon sa Wikipedia, Free Encyclopedia, si Tertullian, ang pangalan niya sa Latin ay Quintus Septimius Florens Tertullianus sa taong 155 to 220 AD.
was a prolific early Christian author from Carthage in the Roman province of Africa. He was the first Christian author to produce an extensive corpus of Latin Christian literature. He was an early Christian apologist and a polemicist against heresy. Mga kapatid, sa madaling sabi, ito si Tertullian, I research Tertullian, ay ito ay may asawa. May asawa ito si Tertullian, <laughs> isang early father. At saka naman ito si Clement. Ito si Clement of Alexandria. Research kayo, Clement of Alexandria. Itong tinatawag din siya as church father. Venerated as a saint of Coptic Christianity, Eastern Catholicism, Ethiopian Christianity, and Anglicanism. And also he was revered in the Western Catholicism until 1586. Ito si Clement of Alexandria. May asawa siya. Sino pa? Origen of Alexandria. Kilala itong mga pangulo, malaking rangko sa Christianity, sila ho ay may mga asawa. Origen of Alexandria, Clement of Alexandria, Tertullian, <laughs> mga kapatid. May mga asawa sila, including Peter, ay may asawa si Pedro. Ay bakit pinagbabawal ninyo, mga kapatid, ang pag-aasawa? Ha? So yan po ang akin, mga kapatid, masabi na ang pag-utos ng Diyos, pagbaliin mo, ha, ay ang resulta ho, ha, ang resulta ay talagang catastrophe. Catastrophe ho. Imagine kung ikaw ay bishop, kung ikaw ay isang pope, kung ikaw pare, ay gumamit ikaw ng babae na hindi mo asawa, dahil bawal ang pag-aasawa, pwede lang mag-asawa kayo kung mag-resign kayo sa inyong rangko, ay talaga, mga kapatid, sana naman sundin natin ang batas ng Diyos. Kayo mga Katoliko, ang sinusunod ninyo ay hindi ang Diyos, hindi si Pedro. Ha? Dahil kung sinusunod niyo si Pedro, may mag-asawa kayo mga pare, di ba ba? Kasi si Pedro, sabihin natin siya ay talagang devoted to Jesus Christ at talagang apostol siya ni Jesus Christ. Alam niya ang pag-asawa ay hindi kasalanan. Dahil si Pedro ay nag-asawa. Ha? Nag-asawa si Pedro, mayroon sa Biblia. O, ulitin ko, basahin ninyo, mga kapatid. Mabasa iyan sa Mateo Kapitulo 8, versikulo 14. O, ulitin ko. When Jesus came into Peter's house, he saw Peter's mother-in-law lying in bed. Mother-in-law, Peter's mother-in-law lying in bed. Nang ibig sabihin, with fever. Nang ibig sabihin, si Pedro ho ay may asawa. Di ba ba, kapatid? So malaking bagay yan eh. Na alamin natin bakit hindi mag-aasawa ang mga pare. Di ba, kapatid? So, Maraming salamat po sa lahat ng aking mga kapatiran dito. At i-shout out ko muna. Mayroon ba ditong, kung mayroong ano, tingnan ko muna. Okay, Dedel Leded, Sheikh, salamat po sa iyong panonood, sa iyong comment, shout out sa iyo. At sino pa yung iba dyan, please share. Subhanakallah, Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.